Sa gitna ng patuloy na usapin ng korupsyon, muling umarangkada ang reporma sa Bureau of Customs, isa sa mga ahensyang madalas batikusin dahil sa umano'y katiwalian at smuggling. Ayon sa pamunuan ng B O C, layon ng mga bagong hakbang na pagtibayin ang transparency at digitalization ng mga proseso. Kabilang dito ang paggamit ng online assessment system at automated monitoring ng shipment upang mabawasan ang pakikialam ng mga tiwaling opisyal at fixer. Sa isang panayam, iginiit ni Customs Commissioner na hindi sapat ang pagbabawal, kailangang baguhin ang kultura. Kasabay nito, inilunsad din ang mahigpit na lifestyle check sa mga empleyado at pagsasampa ng kaso sa mga sangkot sa anomalya. Ngunit hindi pa rin kumbinsido ang ilan. Ayon sa mga grupo ng importers, may mga bulok na sistema pa ring nananatili at dapat bantayan ang mga bagong proyekto laban sa posibleng digital corruption o pagmanipula sa loob ng sistema. Gayunpaman, ipinagmalaki ng B O C ang kanilang pagtaas ng revenue collection ngayong taon na umabot sa higit nine hundred bilyon. Senyales umano na may resulta ang kanilang kampanya. Para sa marami, ang tunay na reporma ay hindi lamang nakikita sa bagong teknolohiya o batas, kundi sa pagbabago ng ugali at pananagutan ng mga tao sa loob ng ahensya. Sa pagharap ng Bureau of Customs sa hamon ng tiwala ng publiko, nananatiling tanong, hanggang saan ang kaya nilang linisin ang sarili nilang hanay?